Welcome po sa jtric TV, mga kalods. Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa lahat. At ang atin naman ngayon na ituturo sa inyo ang presyo po sa ating swing door, push and pull handle. Ito po ang presyo natin, yung stainless po na 2 feet na stainless handle. Para malaman nyo kung magkano ang presyo nito. Gamit po to sa push and pull, overhead door closer na swing door, sa type swing door. Sa lahat po ng klase ng swing door ay gamit po ito. Ito po ang tinatawag nating stainless D handle. Ang size po niya po, mga kalods, ay nasa 2 feet po. Ito po ang forma ng D handle. Ayan. Kinis po yan, stainless. Maganda po ito sa ating swing door. Mga kalods, ang presyo nito depende po sa haba ng handle po. Ito ang 2 feet po ay nasa 1,500. Dalawa na po ito, pares na po. Kung medyo mataas pa nito, 3 feet, eh, hindi natin alam. Ito lang po yung pinakamaganda na 2 feet, yung standard ng ating pang swing door. Maraming salamat, mga kalods, sa pagsubaybay sa ating channel jtric TV. At kung baguhan ka pa sa ating channel, pwedeng makisuyo na pakipindot ng notification bell para ma-update ko kayo sa lahat ng mga ating gagawing mga tutorial, mga presyo about glass and aluminum installation.